Iniaangkop natin ang pakikitungo at ang pagtugon natin sa mga sitwasyon sa buhay, hindi ayon sa kung ano yung pananaw na gusto nating panghawakan, kundi kung ano yung hinihingi ng sitwasyon na ating kinabibilangan o ng ating hinaharap. You deal with the situation not according to your biases, but according to what is real right now. Yun yung titingnan mo. Ano ba yung hinihingi sa akin ng pagkakataong ito? Ano ba yung panahon kung saan naroon ako ngayon? At tutugon ako ayon sa kung ano yung hinihingi ng sitwasyon ngayon at hindi batay lamang sa kung ano yung naging sitwasyon noon. Kumbaga, huwag mong ikumpara yung naranasan mo noon at kung paano mo niresolba ang mga problema mo noon na akala mo ganun mo rin mareresolve ang mga problema mo ngayon. Hindi po. Magkaiba na po ang panahon noon at panahon ngayon. Inyo ang Panginoon ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
At sumaiyo rin. Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ng mga Pariseo at mga eskriba kay Jesus, "Ang mga alagad ni Juan ay malimit mag-ayuno at manalangin. Gayon din ang alagad ng mga Pariseo, ngunit ang mga alagad mo'y patuloy ng pagkain at pag-inom." Sumagot si Jesus, Pag-aayunuhin ba ninyo ang mga panauhin sa kasalan, samantalang kasama pa nila ang lalaking ikinasal? Kapag wala nang ikinasal, saka pa lamang sila mag-aayuno. Sinabi rin niya sa kanila ang isang talinghaga. Walang pumipiraso sa bagong damit upang itagpi sa luma. Kapag ginawa ito, masisira ang bagong damit at ang tagping bago ay hindi babagay sa damit na luma. Wala ring nagsisilid ng bagong alak sa lumang sisindlang balat. Kung gayon ang ginawa, papuputukin ng bagong alak ang balat, matatapon ang alak at masisira ang sisidlan. Sa bagong sisidlang balat dapat ilagay ang bagong alak, at walang magkakagustong uminom ng bagong alak kapag nakainom na ng inimbak, sapagkat sasabihin niya, masarap ang inimbak. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Kayo po ba'y mahilig na rin gumamit ng mga salitang noong panahon namin, nung araw? Kapag ho ginagamit nyo na yung mga salitang iyan, isa lang po ibig sabihin niyan. Tanong nyo sa akin, ano? Matanda na kayo.
Wala hong masama sa pagiging matanda. Amen? Sabi nga sa Tagalog, kalabaw lang ang tumatanda. Ang masama, eh kapag naiwan na yung isip mo sa kapanahunan mo at hindi ka na nag-iisip ayon sa panahon ngayon. Don't get me wrong. Walang masama sa mga makalumang pananaw. Ako man po mahilig din sa mga makalumang bagay tulad ng musika. Mahilig akong makinig kana Frank Sinatra, kana Matt Monro, kana Engelbert Humperdinck. Gusto ko yung mga kanta nila. Naniniwala pa rin naman ako sa halaga ng pagmamano. Naniniwala pa rin ako sa respeto sa magulang at nakatatanda. May mga bagay na kahit matanda ng kaugalian at matandang pananaw, hindi natin dapat iwanan dahil hanggang ngayon, mahalaga pa. Amen ba yon? Pero may mga bagay din naman na nung araw, mainam at maganda at maaari nating panghawakan, ngayon, hindi na. Halimbawa, disiplina. Di ba dati, sabi nila, tingin pa lang ng mga matatanda, nadidisiplina na ang bata. Tama? Kalaunan, ang tingin, dapat may kasama ng salita. Ngayon, lumuwa man ang mata mo at maubos man ang laway mo, kung ayaw sumunod sa'yo, walang susunod sa'yo. Dahil ang pamamaraan ng disiplina ngayon ay hindi na ganyan. Dahil mas gusto ngayon ng mga bata na pinapakitaan sila ng halimbawa kaysa pinagsasabihan lang sila. At matuklasan nila sa sarili nila kung ano yung tama at mali at hindi idikta sa kanila kung ano ang tama at mali. Anong gusto kong ipahiwatig? Na iniaangkop natin ang pakikitungo at ang pagtugon natin sa mga sitwasyon sa buhay, hindi ayon sa kung ano yung pananaw na gusto nating panghawakan, kundi kung ano yung hinihingi ng sitwasyon na ating kinabibilangan o ng ating hinaharap. You deal with the situation not according to your biases, but according to what is real right now. Yun yung titingnan mo. Ano ba yung hinihingi sa akin ng pagkakataong ito? Ano ba yung panahon kung saan naroon ako ngayon? At tutugon ako ayon sa kung ano yung hinihingi ng sitwasyon ngayon at hindi batay lamang sa kung ano yung naging sitwasyon noon. Kumbaga, huwag mong ikumpara yung naranasan mo noon at kung paano mo niresolba ang mga problema mo noon na akala mo ganun mo rin mareresolve ang mga problema mo ngayon. Hindi po. Magkaiba na po ang panahon noon at panahon ngayon.
At ito yung gusto ni Jesus na maunawaan ng mga Pariseo at mga eskriba. Ipinagpipilitan nila yung kanilang siste, yung kanilang pananaw na yun pa rin ang dapat na panghawakan at paniwalaan. Itinuturo ni Jesus na ang batas ay hindi lang basta sinusunod, kundi inuunawa. Pero ano ang pananaw ng mga Pariseo? Sundin lang, hindi na kailangang maunawaan. Hindi po ganun eh. Kasi ang isang bagay na sinusunod lang at hindi nauunawaan, hindi pinapahalagahan. At ang gusto ni Jesus, pahalagahan, hindi lang yung batas, kundi yung diwa ng batas at yung nagbigay ng batas. Yun ang gustong ipunto ni Jesus sa kanila, na mas maging malawak ang pangunawa nila. At ito rin po yung punto na sana tayo marunong din tayong makinig sa mga kabataan at sa makabagong panahon. Maging bukas ang isip natin at maging malawak ang isip natin. Dahil palagi ko sinasabi, pag sinabi ninyong alam nyo na yan, pag sinabi ninyong naiintindihan ko na yan, pag sinabi ninyong kagaya lang ng dati yan, eh, ano ang prinsipyo ko? Pag sinabi mong ikaw ay hinog na, nagsisimula ka ng mabulok. Kaya nais kong ipaalala sa inyo, kahit matanda na kayo, pwede kayong maging sariwa at bata kapag palagi ninyong iniisip na mayroon kayong maaaring matutunan kahit sa makabagong panahon. Laging mayroon, kapag bukas ang isip ninyo para matuto at umunawa, lalo kayong magiging bata. Amen po ba yon? Dahil ang pagiging bata ay kuminsan wala sa itsura, kuminsan nasa pananaw din. Kung iniaakma natin ang ating pag-iisip sa panahon ngayon, hindi tayo tatanda. Hindi ko sinasabing iwanan natin yung magagandang pananaw. Hindi. Dalhin natin yung magagandang pananaw mula nung araw sa ating panahon at ituro natin sa mga bata sa paraang akma para sa kanila at hindi doon sa paraang kung paano natin ito natutunan noon. Amen po ba yon? Kasi ganun na talaga. Wala po tayong magagawa. Kahit ipagpilitan natin ang ating sarili, baka mabaliwala sapagkat hindi naman nila mapapahalagahan ito. Sana maging kagaya tayo ni Jesus na matyaga sa pagpapaliwanag. Kahit itong mga Pariseo ay antitigas ng ulo, hindi siya tumitigil na Paliwanagan sila. Gumagamit siya ng mga talinghaga, iniaakma niya sa isip ng mga tagapakinig niya kung ano yung mensahe na nais niyang ipahayag. Ang mabuting balita ay isang matandang karunungan na hindi naman nagbabago. Amen? At ito'y maaari nating ituro sa ating panahon hanggang sa ngayon. Kaya nga ang hamon ko sa mga apostolado ng panalangin, sana makapag-recruit kayo ng mga batang members at maalis natin sa isip nila na ang apostolado ng panalangin ay pangmatanda lang. Sana maalis din sa isip ng mga kabataan na yung pagle-lay minister pang matanda lang. Dahil ang mga ministry sa simbahan ay para sa lahat. Ang mga ministries para sa simbahan ay dapat iakma din para sa ating mga kabataan hanggang sa ngayon. Dahil hindi lang natin dapat isipin na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Huwag nating isipin na sila ang ating pag-asa sa hinaharap. Sila din ang pag-asa natin sa kasalukuyan. Kaya uulitin ko, ang mga karunungan natin na natutunan sa nakaraan, sana ay ituro natin sa abot ng kanilang makakaya sa panahong kasalukuyan. Amen.
Mula sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, binabati ko kayong lahat at nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking social media ministry, ang Sa Madaling Sabi. Ang aking mga pagninilay araw-araw ay maaari din po ninyong marinig sa #1 Catholic Prayer app sa buong mundo, ang Hallow App. Alam nyo ba na maaari din ninyo itong i-download ng libre sa inyong Google Play Store at Apple App Store para manatili kayong updated sa mga pagninilay sa Ebanghelyo araw-araw. Gayun din naman, huwag niyong kalimutan na i-like at mag-subscribe sa aking social media platforms na makikita po ninyo dito sa ating screen para manatili kayong updated sa mga bagong contents. Maririnig din ninyo ang aking podcast sa Spotify. Naglalabas po ako ng content every Thursday at yan po ang Sabihin Mo Sa Akin. Kung na-inspire at na-bless ka ng reflection na ito, huwag mo sanang kalimutan na i-share din ito sa mga kapamilya o kaibigan mo na nangangailangang marinig din ang mensaheng ito. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. Hanggang sa muli.